Sa ating po linya ngayon si Chairman George Garcia po ng COMELEC sa napaka-importante paksa. Chairman George, good morning, sir.
Magandang umaga po, Sir Ted, Ma'am D J Chacha. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Sige po, ito ho muna. Uh, kailan po mailalabas sa website ng COMELEC ang lahat ng mga impormasyon sa mga kumakandidato, particularly po sa party list system, pati po yung mga listahan ng mga nominado para po sa mga election watchdog na nagbabantay at naghihintay ngayon para po masuri ang lahat ng mga nominadong ito?
Sir Ted, hanggang next week po mailalabas na natin yung listahan ng, hindi naman po listahan lang, yung Certificates of Candidacies ng, at Certificates of Nomination ng lahat ng partido politikal, lahat ng mga, uh, organizations, lahat ng mga kandidato, forty-four thousand lahat yan, na nag-file ng candidacies nila mula October one to eight. Ngayong araw po ang uh, huling araw ng filing o yung pagsasubmit sa amin ng lahat ng mga field personnel namin ng lahat ng Certificates of Candidacies ng uh, lahat po na nag-file sa kanilang areas of jurisdiction.
Uh, Chairman, uh, kailan po ang huling araw ng paghain ng reklamo, protesta o disqualification laban sa mga kandidatong ito, particularly po sa party list o senador?
Uh, Sir Ted, sa issue po muna ng uh, pagiging nuisance o yung mga panggulo o ang purpose ay lituhin ang mga kababayan natin, ngayon pong araw na ito ang deadline and uh, therefore hindi na po kami tatanggap ng ibang filing pagkapatungkol ay uh, yung cancellation ng kanilang candidacy dahil nga nuisance o panggulo. Doon naman po sa tinatawag na uh, petition to deny due course or cancel candidacy sapagkat uh, sila ay uh, may problema sa age, citizenship, residency, registration bilang botante at literacy. Yan naman po, Sir Ted, ay pwedeng ma-file within twenty-five days after the last day of the filing of the Certificates of Candidacy. At pagkatapos naman po dito sa mga party list uh, organizations at uh, yung mga nominees po nila, pwede po mag-file ng cancellation ng accreditation o yung mga nominees within five days after naming ma-publish yung lahat ng mga pangalan ng mga, uh, mga nominees po nila.
Mm, so, Chairman, parang meron po yatang, uh, sorry ah, parang meron pong ano doon, um, hindi pa kakatugma. Kasi hindi ho ba para malaman namin kung meron pong kandidato naghain ng C O C, particularly ho sa pagkasenador, tapos eh, may issue po sa kanyang citizenship, sa kanya pong eligibility, di ho ba dapat ma-publish muna tsaka magbibilang po nung araw ng haba ng panahon na maaari kang mag-file ng protesta sa kandidato? Sa party list po, well, nabanggit po ninyo, pero bakit po sa pagkasenador, parang wala nang panahon yung pong iba nasusuri sa mga sa, sa mga C O C na sinabit nila?
Uh, Uh, Sir Ted, kasi po dahil may provision tayo sa batas na ayun uh, po, within twenty-five days ang filing ng uh, petition for accreditation. At uh, unfortunately, yung batas po natin yun ay yung nineteen eighty-five Omnibus Election Code. Yung pong pagpapublish nitong mga C O C, ito po ay first time natin lang gagawin at ito po ay base lamang sa regulasyon ng uh, Commission on Elections.
Mm-hmm.
And so aaminin natin para hindi tumutugma yung dalawa. Pero at least ginawa po natin na magkaroon ng publication. Doon po sa mga senador ngayong araw na to, Sir Ted, ay amin na pong pag-uusapan. Meron pong uh, base sa uh, criteria na na-lay down ng Korte Suprema sa kaso ng Marquez versus COMELEC, Cipriano versus COMELEC, at kahit po dito sa uh, kaso ng Pamatong versus COMELEC, at yung uh, recent case ng Jalosjos versus COMELEC, ang law department namin ay ngayong araw magsasubmit ng mga uh, initial na listahan na sa kanilang palagay out of the one hundred eighty-three uh, uh, aspirants for the Senate, yung mga nag-file ng candidacy, ay meron po tayong nakita na animnapu't anim na lehitimo, valid at pwedeng deklara na kandidato na pwedeng makasama ang mga pangalan sa listahan o sa balota. sixty-six po yun, Sir Ted, at ito po ay pag-uusapan mamaya ng Commission en Banc. Yung pong natitira sa one hundred eighty-three na, na sixty-six ay uh, amin pong ipapadakit upang mairaffle sa bawat division ng COMELEC upang uh, tanungin sila bakit sila hindi dapat madeklara na nuisance candidates.
Oh, sige, balikan po natin tong inyong pagbibilang po. Ilang araw, sir, magmula po ng October eight na deadline? Ilang pong araw bibilangin noong mga may protesta po sa pagkasenador?
Sa pagka-senador within twenty-five days from the date of the filing of the certificates of candidacy. Kung ang uh, issue, Sir Ted, ay age, citizenship, residency, registration as a voter, at uh, literacy, able to read and write. At ang dapat pong ma-file sa kanila ay petition to deny due course and or cancel candidacy. Ang issue po, hindi yung kakulangan ng kwalifikasyon, kundi dahil, Sir Ted, sa misrepresentasyon, yung pagsisinungaling sa Certificate of Candidacy. Sa pagiging nuisance naman po, halimbawa may gusto mag-file ng uh, petisyon na ideklara ang isang kandidatong senador na nuisance candidate, ay pwede po silang mag-file naman hanggang ngayong araw na ito na lang, Sir Ted. Pero so far po, sa ating pong monitoring uh, based sa records namin dito sa komisyon, ay uh, labing tatlo pa lamang na petition to declare nuisance ang naipafile sa buong Pilipinas dito sa amin. Subalit ito po lahat ay local uh, positions. Mukha pong uh, dahil hindi walang nagpa-file sa national position, kung kaya ang COMELEC motu proprio ang magdideklara ng nuisance ng mga ilang kandidato.
Okay, sige po. So, October eight ang deadline. Ang bilang natin October nine. Nakakaisang linggo na ho tayo so far. Ano ho? Ko yan ay seven days. So, another uh, a few more days bago po matapos itong deadline na ito. Sa, pa, sa mga lokal po at sa kongresista, sa usapin po ng residents, kasama po ba doon sa twenty-five days na yon?
Yes, Sir Ted, kasama po yan within twenty-five days from the date of the filing ng kanilang Certificates of Candidacy.
Mm-hmm.
Kaya may panahon pa upang uh, makapag-file ang iba ng mga petition to deny due course and or cancel candidacy.
Mm-hmm.
As of noong pong Friday, uh, Sir Ted, ay mga nakaka thirty-two pa lamang ang mga nagpa-file ng mga petition to deny due course and or cancel candidacy ng mga local candidates. Uh, maaari po ang kadahilanan, Sir Ted, dahil walang pasok ng Monday at uh, Tuesday at wala pong receiving kami.
Mm-hmm. <clears throat>
Kaya sigurado ngayong araw na ito, dadagsain kami ng mga magpa-file ng mga petitions.
Okay, sige po. And then, uh, kailan po ang target nyo mag-imprenta ho ng balota? Kasi importante na ma-resolve itong mga petisyon na ito uh, kasi mahirap na kung naisasama ho sa balota yung pangalan po ng ipinoprotest ng kandidato.
Uh, ang printing po ng balota ay mga last week ng December, uh, Sir Ted. Dapat mag meron kaming final list ng candidates ng December thirteen, one three. And uh, tapos at the same time po, yung ating commitment, yung lahat ng nuisance petitions, nuisance cases, ay i-resolve namin hanggang November thirty. Yung pong petition to deny due course and or cancel candidacy, Sir Ted, talaga pong dati, libo po kasi inaabot yan kasi buong Pilipinas po at iisa lang, dito lang lahat pinafile sa main office ng uh, COMELEC. Kung kaya naman, kalimitan nangyayari before the printing of the ballots, decision pa lamang ng division ng COMELEC kasi entitled pa po halimbawa yung respondent o yung petitioner na mag-file ng motion for reconsideration na i-resolve naman ng Commission en Banc. Ngayon po, para lang po maliwanag sa mga kababayan natin, hindi po porket ang isang tao o isang kandidato na na-file ng kanselasyon ng kanyang kandidatura o denial of due course ng kanyang kandidatura o isang disqualification ay nakatakbo na ang pangalan ay naimprenta sa balota, naihalal at naproklama halimbawa, Sir Ted, ay nawawala ang jurisdiction ng Commission on Elections. Yung po ang kadahilanan kung bakit kahit na natalo, natapos na ang eleksyon, nanalo yung kandidatong may cancellation ng candidacy, na-cancel ang kanyang kandidatura, ang pinapaupo po ng komisyon ay yung second placer base sa desisyon ng Jalosjos versus COMELEC, so, uh, second placer. Ngayon, kung disqualification naman ang na-file ng mga, um, ng mga registered voters, kunyari po ay nag-violate ng election law katulad ng vote buying o kaya uh, illegal campaign materials, kapag po na-disqualify after the election, nanalo yung pinapadisqualify, ang uupo naman po, Sir Ted, ay via succession. Para lang po maging maliwanag, hindi pa po natapos ang opsyon ng uh, lahat ng registered voters.
Mm. Mm. Okay. Sa usapin po ng party list uh, election na uh, Chairman, dahil nga po sa binabanggit po ninyo ng mga desisyon po ng Supreme Court, no, doon sa atong paglaom at pati po itong uh, uh, isa pang desisyon po ng Supreme Court, ano lang ang maaaring maging basihan ng isang magpoprotesta laban sa isang party list group, considering nga po na maaari na pong kahit na sino, uh, basta meron lang pong basic requirement doon sa kanya pong pagiging registered voter, et cetera, eh maaari na pong kumatawan sa kahit na kanino. Ano lang ho maaari pong pagbigyan ninyo na petisyon?
Sir Ted, dalawa po muna. Pwede po may mag-question na isang registered voter. Dapat po registered voter, sabi ng ating batas, ay pwede po mag-question muna na ipa-cancel yung registration ng uh, partido, political o sectoral organization. So ibig sabihin, hindi lang yung nominees, yung buong partido pwede pong ipakansela yan kapag ka ang partido ay sinusuportahan ng gobyerno pala, kumukuha ng, uh, ng suporta sa gobyerno, o kaya may foreign support, o kaya naman po naging religious organization, o kaya naman po nag-violate ng COMELEC rules uh, and procedure and uh, yung ating uh, mga regulasyon, yan pwede po maging ground. Uh, pinaka-latest po dyan, Sir Ted, ay yung kaso ng Anwaray versus uh, the Commission on Election. Pwede naman po na kung hindi, hindi naman yung ang issue ay yung mismong uh, party list, organizations or political parties, pwede naman po yung mismong nominees ay questionin sa kanya dahil sapagkat hindi siya miyembro ng sektor na kanyang kinabibilangan, o kaya naman siya ay merong mga kaso na na, uh, na, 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 na siya ay nagkaroon ng final judgment. O kaya naman po yung age, age, citizenship, residency pa rin, registration bilang botante at literacy. Yung mga lahat na yan ay pwede po maging ground to cancel the nominations.
Ayun, ibig sabihin, maaaring kanselahin po yung nominasyon ng tao pero hindi yung party list.
Opo, dapat po yung, pwede po yung tao lang, at kung sakasakali ang maaapektuhan lang sa sampung nominees na sinubmit nila, ay yun lang pong tao o yung nominee na kinwestiyon.
Okay.
At kung sakali po, Sir Ted, number five yung nominee na yan, o kaya number one at na-cancel yung kanyang uh, uh, nomination, yung number two ay kaagad aangat bilang number one at hindi pa pwede magpalit yung party list doon sa number one ng, ng ibang tao na wala doon sa sampu.
Mm. Okay, doon po sa, uh, sa, sa inyo pong form, may nakalagay doon, di ba? Kung ikay na-convict na sa isang kasong, opo, sa isa, can you say it again, uh, sir, para ho malaman lang.
Apo,
Ito ho for senator, for congressman, and other candidates po ito ha. Lahat po naman merong yan. Eh. Ano po sinasabi doon, sir?
yung nakalagay po, have you ever been convicted of uh, a, a, an administrative case or a crime? So yun po ay kinakailangan namin malaman, Sir Ted, sapagkat uh, kinakailangan ma-research namin, yan bang taong yan na convicted, at meron tayong alam na ilang tao ngayon na convicted, ay may, ay, uh, may kasamang number one, ay yan ba ay final and executory na po yung judgment, sapagkat uh, nakalagay po kasi sa Section sixty-eight ng Omnibus Election Code, para po ma-disqualify yung isang kandidato, yung judgment sa kanya sa kasong kriminal must be final and executory. Yan po ay kaso rin po ng Jalosjos versus COMELEC na kahit na nasintensyahan niya, Sir Ted, sa, uh, sa korte, sa R T C, sa M T C, hanggat nakaapila ay pwede pong makatakbo ang isang kandidato. Samantalang, kung meron naman pong administrative case, uh, Sir Ted, kalimitan, may itong lately, ang daming nailabas ng opisina ng uh, Ombudsman na kung saan hindi lamang dismissal from the service ang ginagawad ng opisina ng Ombudsman, may nakalagay din, perpetually disqualified to hold public office. Tinitingnan po namin yan kung dinideklara niya o hindi. Pag hindi diniklara, kakasuhan namin siya ng misrepresentation. Pag diniklara, aalamin namin, meron na bang disposisyon ang opisina ng Ombudsman. Kung suspension lang, makakatakbo yung isang uh, opisyal ng gobyerno na may suspension uh, sa kanyang paglilingkod. Subalit kung ang naging desisyon na ay dismissal from the service tapos perpetually disqualified to hold public officer, Ted, ay may problema po sila dyan sapagkat meron po kaming bagong resolusyon, yung eleven zero four five A, na kung saan yung mga ganyang klaseng uh, public official ay, per, ay amin pong ika-cancel ang candidacy kaagad bilang pagrespeto at pagkilala sa desisyon ng opisina ng Ombudsman.
So pag hindi ka nagsabi ng totoo doon, uh, yan po'y material misrepresentation. Ibig sabihin, maaari maging ground yan for ano ho, cancellation of C O C.
Tama po. Magiging cancellation po ng C O C at the same time, pwede pong kasong kriminal pa rin po yan.
Okay.
Sir Ted, uh, yan po ay ginawa namin doon sa isang personalidad sa Tarlac, uh, sa Tarlac na kung saan kinasuhan namin ng misrepresentation.
Okay. Okay. Kailan po ang raffle po para sa mga numero ng party list po, Chairman?
Sa Friday po, Sir Ted, sa labing-walo po ng Oktubre, na kung saan in-invite po namin lahat-lahat ng one hundred fifty-six na mga representante ng uh, iba't ibang party list. Take note po, one hundred ninety ang nag-file ng uh, Certificates of Nomination and Acceptance. Bagamat uh, ang, ang thirty po doon, Sir Ted, hindi naman dapat mag-file dahil hindi po accredited, pero nag-file pa rin ng mga nominees. Tapos po sa one hundred sixty dapat na, na bilang ay apat po hindi nag-file ng Certificates of Nomination and Acceptance. Kaya po one hundred fifty-six lang po tayo na magpa-participate sa ating pong uh, party list election sa twenty twenty-five.
Hmm. Okay, sige po. So, uh, Chairman, puntahan ko lang po itong, ano, no, ito hong uh, panawagan ng Right to Know, Right Now Coalition para po sa Miru System, ang inyo pong provider ngayon ng automated election, sa transparency. Matanong ko lang po kayo, the fact nga po na itong Saint Timothy Construction Corporation, nakapartner po ng Miru System, ay umatras na. At di ho ba't sinasabi po, tama ba sa kanilang kontrata na ito pong Saint uh, Timothy na ito ay maglalaan ng kapital na seventeen point nine billion pesos? Ang sinasabi po nila, paano ngayon masisiguro ng Miru System na may pera ho sila para po sa proyektong ito?
Yung dalawa pong natitirang uh, partners na Filipino, Sir, uh, Sir Ted, Ma'am D J Chacha, ay nagsubmit na po noong nakaraang Friday ng uh, yung mismong N F C C na tinatawag, yung mismong katulad ng sinubmit nung uh, Saint Timothy.
Mm-hmm.
At ito po ay kasalukuyan ng nire-review namin kung yan ay sufficiente compliant. Ang nasubmit po nila sa amin ay more or less kulang-kulang twenty billion pesos naman na halaga ng uh, mga proyekto na ibig sabihin ay mas malaki doon sa seventeen point eight eight billion na, uh, na kanila pong uh, commitment nung una. So ibig sabihin po na nakapag-submit po sila dahil yun po yung nakalagay sa aming uh, resolusyon na dapat mag-submit ng isang committed line of credit o kung hindi naman ay panibago na N F C C. So yan po, pinag-aaralan pa namin kung yan ay sufficiente. Sa kasalukuyan, Sir Ted, para lang po sa uh, kaalaman ng mga kababayan natin, out of the one hundred ten thousand machines. Kasalukuyan po nasa Pilipinas na ang seventy-eight thousand na mga makina at yung po mga peripherals katulad ng mga yung mga gagamitin ng mga laptops, uh, yung mga, uh, mga iPads na nagagamitin para sa transmission at consolidation, hundred percent na po na na-deliver na sa Commission on Elections.
Opo, hindi ho ba sa batas po kinakailangan na ito pong provider natin ng automated election ay sixty percent Filipino-owned?
Tama po, sixty forty po dapat dyan, forty percent Miru, yung pong uh, Filipino partners ay uh, sixty percent.
Opo, opo. So sa ngayon po nga na may iba po mga partner na ito o, o yung lumang partner ang aako doon sa financial ano responsibility po ng Saint Timothy?
Wala po silang kinuhang bagong partner. Lumalabas po base doon sa dokumentong sinabit nila sa amin na yung dalawang partners, ang isa doon ay nakuha niya yung share ng mismong uh, Saint Timothy and therefore hindi na po sila nagpasok ng bagong partner at uh, sila na po ang nag-submit. Yung isa pong company doon ay meron pong sinubmit mismo na N F C C dahil yung pala, kaya po pala naman nila ay uh, parang kumuha pa sila ng pangatlong partner.
Mm-hmm.
Pwede naman po palang silang dalawa lang.
Dito ho ba nakakasiguro na ho tayo na wala pong legal question dito po sa sixty forty ano na ito, uh, arrangement at uh, required requirement by law?
Ayon po yung tinitingnan natin ngayon, Sir Ted. Yun po yung ating pinag-aaralan ngayon kung sufficiente yung kanilang submission.
Okay. Mm-hmm.
Siyempre, anybody can question pa rin yung requirement ng sixty forty. Pero sa bandang huli yan, Sir Ted, kung ano yung sinubmit nila sa Securities and Exchange Commission base doon sa mismong uh, komposisyon ngayon ng bagong uh, venture na yan na, na nawala nga yung isa. So ang tanong po dyan ay kung yan bang sixty percent na yan ay hindi na-violate at yung forty percent ay nandun pa rin sa Miru system.
Mm-hmm. Okay, ano po ang implikasyon nito at komplikasyon nito, uh, Chairman, kung sakasakali nga po humihingi po ang grupong ito ng transparency, no, na Miru must come clean at sila mismo ang maglahad ng lahat ng detalye hinihingi po ng grupong ito. Kung sakasakali po magkaroon na naman po ito ng question, ano ho ang komplikasyon nito sa ating halalan?
Uh, Sir Ted, talaga pong tayo din, ang komisyon ay nagsabi rin kahapon na dapat magkaroon ng full transparency. Ang Miru, kung ano yung ina-adapt ng COMELEC na transparent, hindi naman pe-, pwedeng kami lang lagi ang nagpapaliwanag ng mga bagay-bagay na sila naman talaga dapat ang nagpapaliwanag.
Mm-hmm.
At number two, meron na po tayong case, uh, Sir Ted, uh, na na-file, may nag-file po sa atin na petition para ibaliwala po yung kontrata. And therefore, yung pong petition na yan ay nasa Korte Suprema sa kasalukuyan.
Aha.
And uh, therefore, uh, maaari makasama rin po itong mga bagay na ito sa pag-uusapan sa Korte Suprema.
Mm. Uh, hindi ho ba nagkaroon dito ng uh, pagtatakip o pagtatago dahil kailan ba nagdesisyon itong Saint Timothy Construction Corporation na yung kanila po may may-ari pala, tatakbong mayor sa Pasig? Di ho ba, di, di ba, opo, opo, go ahead sir.
Um, yun po kasi, Sir Ted, maraming salamat. Opo, yun po kasi ay may siyempre internal po sa kanila.
Aha.
Nung ma-, ilang, ilang araw po bago matapos ang filing ng Certificates of Candidacy, siguro po mga parang walang araw pa lang, mga October two, na nakarating po sa aming kaalaman sa pamamagitan din ng natitirang dalawang, uh, uh, nung, yung dalawang joint venture partners na may posibilidad na tumakbo kung hindi man yung may-ari o opisyal nung uh, Saint Timothy. Kaya kung kaya naman sinabi namin sa kanila at naandun po kaharap ang buong en banc ng komisyon. Sinabi namin na medyo uh, kami ay nagpa-, nag-e-express ng strongest sentiment namin and binibigyan namin sila ng dalawang options lang.
Mhm.
Mamili sila between business and politics. Ibig sabihin, pag pinili nila ang uh, negosyo, then they will, they should not run. Because kung tatakbo sila, dapat sila mag-withdraw dahil kung tatakbo sila na hindi sila nag-withdraw, Sir Ted, ay i-disqualify namin sila for conflict of uh, interest. Kinabukasan, Sir Ted, ay uh, na, nabigyan na kami ng mga resolusyon ng board at mismo yung acceptance mismo na natitirang dalawang partners na nagwi-withdraw yung mismo uh, Saint Timothy sa joint venture. So kung kailan po nabuo yung kanilang impormasyon, yung kanilang desisyon na tumakbo, yung po talaga, Sir Ted, ay uh, personal sa kanila at hindi na po namin inalam.
Mm. Ah, sige po. So, ah, sa ngayon, sir, um, ah, ang inyo pong ah, schedule ay all ano ho ba, in place? Ah, hindi pa tayo nagkukumahog sa ilang pong mga usapin po ng procurement?
Ah, wala po, Sir Ted. Alam niyo rin po ang ginawa ng inyong present commission. For the last two months, tayo po lagi at the end of every month, nagkakaroon tayo ng briefing sa lahat ng mga ginagawa ng commission patungo sa twenty twenty-five elections, kasama ang lahat ng mga citizens arm natin, kasama ang uh, COMELEC Advisory Council, ang mga election practitioners, present po lahat sila lagi. Every end of the month po, nagbibigay kami ng briefing, sinasabi namin kung alin yung mga timelines at kung nakukomply namin ang mga timelines namin. So far po, Sir Ted, eksakto po lahat tayo sa timelines. At so far po, in all fairness naman doon sa Miru system, nakapag-deliver na po sila sa atin beyond doon sa kanilang commitment para po doon sa tinatawag na milestone. At dapat po, Sir Ted, December ng twenty twenty-five na ito, one hundred ten thousand kompleto na, pero ang commitment po nila sa atin ngayon ay uh, November po, kukumpletohin na nila yung buong one hundred ten thousand dahil nga magkakaroon, maglalatag na tayo, Sir Ted, ng halos tatlong buwan na voters education information para po ma-introduce yung bagong machine.
Okay, sige po. Salamat na marami, Chairman, at muli ho kaming iistorbo ha para po maipaliwanag ninyo ito na pang, napaka-importanteng isyong ito.
Salamat po, Sir Ted, ng D J Chacha. Mabuhay po kayo.
Thank you. Chairman George Garcia po ng COMELEC.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.